Ang Ka Dencio's Native Delicacies po ay iba't ibang klase po ng kakanin sa iba't iba pong lugar na kung saan na-inspire din po kami sa mga kakanin na ito. Nag-umpisa lamang po kami sa tatlong bilaong latik na ginagawa at nilalako araw-araw. Kung minsan mauubos yung dalawa, yung isa matitira, doon po nag-umpisa. Simulat sapul na po, ito po na yung ikinabubuhay namin. At magmula hapon hanggang hating gabi, nagluluto po kami ng tupig, kaming lahat ng mga magkakapatid. Ito po yung pinangtustos namin, pinanggastos at pinangsuporta ng aming mga magulang, pagtitinda ng tupig. So, ang tupig po ay isang simpleng kakanin. Gawa po siya sa malagkit, giniling na malagkit, tsaka buko at kunting asukal lamang po na pampatamis. At itong tupig na ito ay iniihaw, binabalot po sa dahon ng saging, at ito po ay tinatawag ding sinunog na suman. Parang suman siya pero sinunog siya. Kadalasan po nakikita po ang tupig sa iba't ibang lugar na po dito sa atin po, lalong-lalo na sa Luzon, Pangasinan, Ilocos hanggang Cagayan at Tarlac po. So ang tupig po ay karaniwan lamang yan pero iba't iba po ang pamamaraan at klase ng pagluluto ng tupig. So ang tupig po ay almost 50 years nang ginagawa ni Mother. Ang pinakasekreto lamang po ay lahat ng ingredients niya ay puro fresh. Pinaka-importante po yung malagkit, dapat bago, walang amoy, maganda na klase. Tapos buko, yun po, kinakailangan maganda rin na klase yung buko natin. Hindi siya gaanong malambot at hindi rin siya gaanong matigas, katamtaman lamang po. Araw-araw pong kaming gumagawa ng tupig, sinisigurado po namin na mauubos ang bawat isang ginagawa po namin. At ang ginagawa po namin ay niluluto po naming mabuti ang nilalako po naming tupig. Yun po ang pinakasikreto niya. Bukod po sa tupig, sa Ka Dencio's po ay may mga iba't ibang klase po ng kakanin tulad po ng latik, biko, bibingka royal, may maha, may nilubyan o kaya pinipig. Mayroon din po kaming panghimagas na leche flan at saka ube halaya at kasaba.
Niluluto po ang tupig sa bibingkahan. Ang ginagamit po namin na bibingkahan ay yari po sa luwad. Para maganda po ang pagkakaluto nito, dahan-dahan lamang po ang apoy upang maging maganda ang pagkakaluto nito. Hindi siya nasusunog at hindi rin po siya naaapura na tulad ng iba na mabilisan na niluluto. Kaya nakakasigurado tayo na ang tupig namin dito sa Ka Dencio's ay nalulutong mabuti at nagtatagal ito. Kung sino man po ang nagnanais ng mga masasarap na pangpasalubong dito sa atin po lugar, maging sa ibang bansa, pwede po nating bisitahin ang Camiling Public Market. Makakatikim po kayo ng masarap na kakanin ng Ka Dencio's. At mayroon din po kaming branch sa Santa Ignacia, Tarlac po, Santa Ignacia.